Wow! Nandito pala ako sa isang pizza restaurant. Favorite ko pa naman yung Hawaiian. Sana meron silang Hawaiian. Kaso parang wala. Pero masarap tong, parang masarap tong white pizza. Mura lang oh, ten dollars. Makabili na nga. The chef has gone mad. I caught him making human pizzas. Let me help you escape. Hala! Bakit naman ganun, sister? Ang ingredients niya pala ay human body. Bibili pa naman na sana ako ng pizza kasi mukhang masarap ito. Hindi na kita paglulutuin ng mga human foods. Kala mo ba, Mister Chef? Hoy, Mister Chef, ba't ganyan yung katawan mo? Hindi appropriate. Tingnan mo naman, wala kang puwet. <laughs> Ay, sorry. <laughs> May pa-signature ka pa dyan sa damit mo. Pero niluluto mo pala katawan ng tao. Isa kang peke. Patakas na nga lang dito. Oh no, what is this? Andito yung mga gamit siya sa pizza oh. Uy, ito yung pizza niya. Mukhang masarap to oh. Parang gusto kong kunin to. Kaso parang matataya ako nito. Hala. Eh di iiwasan ko na lang. Ito na yung mga patis niya. Ay, mga pepperoni to. Parang masarap tong mga pepperoni na to ah. Kaso, ay hindi to pepperoni, sausage. What? Pero baka may halo tong human body. Naku po, patay tayo dyan. Aray ko! Tingnan mo na, sabi na talaga eh. May halo tong human body, nakakapatay to eh. Hindi pwede to. Maling-mali ka, Mister Baker. Dapat sa'yo, pinapatalsik sa kasamaan. Uy, tomatoes. Favorite tomatoes. Uy, ang ganda kaya ng tomato sa katawan. Ay, tae ka. No! Tomatoes. Mmm, yums, yums. Ano to? Ba't meron dito? Shortcut ba to? Parang pwede dito ah. Uy, no! Di ba pwede dun? Ang daya naman nun. Ayaw magpa-shortcut. Eh di wag. Kayang-kaya ko naman to kahit walang shortcut eh. Haha! Look at the size of this kitchen. Wow! Ang laki! Grabe! Mukhang masasarap lang yung mga pizza niya. Pero may human body. Naku, okay ka lang ba? Kailangan na natin tumakas, sister. Bahala ka, ikaw din. Ouch! Naluto ako dun ah. Naku po, muntik na ako. Alay! Hindi ko dapat yun. Oh my gosh, ang sakit naman. Ouch! What the hell? So, saan ako? Ah, okay. Ang sakit naman nun. Ang hap... Ala! Hala! Ang sister! Ayan na, niluluto na siya. Pinapakuluan ka na. Naku po.
Oh no!
Paano kita maliligtas? Baka ako din mapakuluan. Sorry ka na lang. Kailangan ko nang tumakas dito. You have to dodge the rolling pin to pass the part. Okay. Kaya ko yan. Hala ka. Ang pangit ng itsura niya. Nakakulay pula pa yung mata niya. Naku po. Ah! No, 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 no. Ha! <laughs> Ano, Mister Baker, kala mo ah, hindi mo ko kaya, hindi mo ko mapapatay dyan dahil ako ay pinakamalupit.
Ba, nag- Aray ko! Pati yung tubig sa gripo, napakainit siguro para ma-sterilize yung mga human bodies.
Oh no!
Hala! Bad siya! Bad ka tal- Ala! Super bad mo talaga, Mister Baker. Ano ba yan? Ouch! Okay, okay. Hindi pwedeng mag-shortcut. Naku, tingnan mo. Tumatagas na yung tubig, oh. Barado pa yung gripo. Naku po.
Oh no!
Ano kaya nakabara dito? Ayan na. Eto na ako. Makakatakas na ako. Baka maulam pa ako ng mga friendship ko na to eh. Ayun, eto na. Makakatakas na rin ako dito. Kala mo, Mister Baker, ah. Ito yung mga tomatoes niya. Ouch! Ah, dito pa yung mga itak niya. Naku po. Ala, parang nakatingin pa siya sa akin, ah. Anong kala mo sa akin? Di mo ako mahuhuli. Kala mo, ah. Ayun, ito na. Nakikita ko na yung ventilation. Dito ako makakatakas. Yay! Makakatakas na ako. Ah! Oh no! Hindi pa ito yung labas. Ay nako, di bale, magaling. Aray ko! Charot lang naman, di pala ako magaling. Magaling pa rin ako. C, C, O, A. What is this? Mga golds. Pwede ba itong kunin? Aray ko! Mga golds. Cheese pala. Cheese. Is that wonderful? Oh no! Is that blood or tomato? I don't want to find out. Quickly through this window. Dito ba talaga kami lalabas? Hindi kami pwede dyan. No admittance. Authorized personnel only. Oh no! Paano ka na, sister? Eh, niluluto ka na eh. Sige, dito na lang. Whee! Hi! Hindi ba kami pwede makalabas dito? Ito na yun, oh. Lalabas na ako. Bye, guys! Ah! Madaya si Mister Baker. Ang galing. Hindi pwedeng mag-ano. Hindi kami pwedeng makalabas dito. Ayos to si Mister Baker, ah. Pero nakikita ko na yung pinakalabas. Makakatakas na rin ako dito. <laughs> Haha! Di bale, kayang-kaya ko to dahil ako si M J Bangis. Let's go! Ha? Papasok na naman ako. <gasps> Ito na yung mga pizza na masarap. Ano sabi dito? Builder Brother Pizza. Mmm, yummy. Uy, pepperoni. Wow, ang sarap. Nyam, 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 nyam. Kaso may mga dugo. Ano kaya tong mga dugo to? Hala, ito na. Ah! This place where they make the human pizza. Hala! Baka maging pizza ako. Paano na ako? Charot lang. Siyempre, hindi ako magiging pizza. Ang galing-galing ko kaya. Anong password nito? <gasps> Oh no! What? Ha! Andyan na yung mga katawan ng mga friendship ko.
Oh no!
Grabe, nakikita ko na yung mga katawan nila. Oh Hala!
Oh no, kawawa naman sila. Pero kailangan ko kayo para makatakas ako dito at mata- matapos na tong kawirduhan ng baker na to na ginagawang pizza ang mga human bodies. Oh no, I'm so sorry my friend. Pero kailangan ko tumalon sa mukha mo. I'm so sorry. Kumikinang pa naman ang mga ulo ninyo. Looks like this is the loading bay. Let's see if we cannot sneak into the truck. Hala, oo nga. Ito na nga yun. Makakatakas na tayo, sister. Let's go. Kaya ko to, kaya ko to. Let's go. Ito na yung mga pizza na dapat hindi dinideliver eh. Dapat hindi na to ma-deliver. Ouch! Dapat hindi na to ma-deliver. Kasi ito yung mga may human bodies eh. Dapat hindi na to matuloy. Kailangan kong pigilan. Hala, saan ako pupunta? Oh no, where am I going here? Okay. Hala! Maandar na ba? Oh no! Ah! Ay, nakalabas na ako? Nakatakas na ako? Nasaan na ako? Hala, hindi pa ako nakakatakas. No, what is this place? Hala! Ay, nakatakas na ako. Yay! O, diba? Hindi na ako naging pizza. Buti naman. Nakatakas ako kay Mister Baker. <laughs> Haha! Kala mo ha, Mister Baker? Sorry ka na lang. What is this yellow pot? Red pot? Ano to? Speed. Oh, hello, hello. Hello, no! Bumalik ako sa dati. No! No, nakatakas na ako. Ba't ba ako bumalik? Ayoko na dito. No! Paano ba yan, mga sister? Thank you for watching. See you on my next one. Bye!